Mga pare ko, part 2 po ng ating video patungkol po sa nag-iinit na makina. At pag naka-experience po kayo ng pag-init nitong inyong makina, tulad po na sinabi natin sa part 1, ang kauna-unahan nyo pong gagawin ay mag-spark plug reading po kayo at tignan nyo po baka po lean ang inyong air and fuel mixture. At makikita nyo naman po yan pag namumuti po itong inyong spark plug. Pero pag nakita nyo po na hindi naman, kumbaga okay naman po yung sunog, ito po ang inyong pangalawang gagawin, mag-change oil po kayo o magpalit po kayo ng langis. Dahil posibleng yung nakalagay na langis po sa inyong makina ay palitin na po, or either naman po ay nakatapat po kayo na pangit na langis. At ang pangit na langis po ay kulang na po yung kanyang protection, kumbaga hindi na po maganda yung kanyang lubrication at nadadagdagan na po yung friction. So pag nadagdagan po yung friction ay madadagdagan din po yung init nitong inyong makina. Hindi lang po init ang madadagdagan once na hindi na po maganda yung quality ng langis dito sa loob ng inyong engine, kundi madadagdagan din po yung ingay, yung mga lagitik at yung mga tik-tik-tik-tik na yan. Lalo na po pagpatagal ng patagal yung langis ay lalo pong palakas ng palakas din po yung kanyang ingay. Tulad po na na-experience natin dito sa ating bagong motor, ito po yung ating motor na binibreak in at expected nyo po dito na hindi po ganun kaganda yung langis nito na kasama. Ito, yung mismo po nakalagay dito. Ito po kasi ay may purpose at yung langis po na to ang tinatawag kong break-in oil, o ito pong langis na ito nakadesign upang i-smoothing itong ating engine. At ito nga po ay nakadesign din for 1,000 km siyang gagamitin. Tama ko na rin po yung pangatlong gagawin pag nag-iinit pa rin po itong ating engine. At yung pangatlo nyo pong gagawin ay checkin nyo po yung inyong cooling system. For example po, itong ating makina, ito po ay air-cooled. Dapat po ay walang blockage dito sa area na to na siya nagbabalak ng hangin. Dahil once na binablakan po natin yung hangin ay hindi po napapalamig itong ating engine. Yung iba nga po nakikita ko may nakabalot pang panyo rito, may nakaharang po dito para daw po hindi matalansikan ng putik at mga dumi. <laughs> Pero bad po yun mga pare ko, dahil talaga po ito nakadesign upang lumanghap ng hangin. Dahil yung hangin po ang nagpapalamig nitong ating engine. Sa mga water cooled naman po ay tignan nyo po yung level ng inyong coolant. Baka po kasi masyado na mababa or either naman ay totally wala na. At pangalawa po, tignan nyo po yung circulation niya. Kung nagsisirculate po mabuti yung inyong coolant. Baka kasi may problema po yung inyong water pump. At pangatlo po, tignan nyo po yung inyong radiator. Baka po kasi yung inyong radiator ay meron po naka-blockage o nakaharang at hindi na po makatagos o makadaan yung hangin at hindi niya na rin po napapalamig yung coolant. At pang-apat, tingnan nyo po yung quality ng coolant na nakalagay sa inyong motor. Kasi mga pare ko, ako po naka-experience po ko Ng hindi magandang coolant, kumbaga poor quality. Kaya nga po ito, gumagamit na po ko ng alam ko po na quality na coolant dahil baka po tayo magsisi sa bandang huli. Ulit ko po, ito muna po tatlo ang inyong gagawin once na naka-experience po kayo ng pag-init nitong inyong makina. At ang kauna-unahan po dyan ay mag-spark plug reading po kayo dahil baka po lean ang inyong air and fuel mixture. Then pangalawa po ay mag-change oil po kayo dahil posible pong hindi na po ganun kaganda ang langis nyo sa loob ng inyong makina. And then pangatlo po ay checkin nyo ang inyong cooling system.